Finally, naka-move on na ako sa'yo. Dumating na yung araw na hindi na kita iniisip, hindi ko na binabalik-balikan yung mga alaala na masaya pa tayo. Mga larawang magkasama, punong-puno ng saya at tawa. Hindi ko na rin inaabangan tuwing umaga, maging pati bago matulog kung may chat ka. Kasi wala na akong pakialam kung mag-online ka para lang sa iba. Masaya na ako kahit wala ka. Gusto ko lang sabihin pinatawad na kita. Wala nang galit sa puso at sakit kung sakali mang magkita. Hindi ko na rin kailangan yung binuo nating pangarap. Alam mo, sobrang tagal kong hinintay itong pagkakataon na ito. Sabi ko nga, it takes time para maghilom lahat ng sugat. Ganun talaga kapag mahal mo ang isang tao, yung love hindi agad-agad mawawala. Kaya sobrang hirap mapunta sa ganitong sitwasyon. Masakit. Finally, naka-move on na ako sa'yo. Dumating na yung araw na hindi na kita iniisip, hindi ko na binabalik-balikan yung mga alaala na masaya pa tayo. Alam mo, malaking factor yung partner mo sa buhay mo. Napakaswerte mo kung hindi ka nai-stress, hindi napapagod at may inspirasyon ka dahil sa kanya. Hindi mo na kailangan mag-overthink malala at makakapag-focus ka sa goal mo sa buhay. Kasi kung ang napili mong partner ay kailangan mo pang bantayan para lamang hindi magloko, nasa maling tao ka. Malaking epekto kasi iyan sa career na tinatahak mo. Kaya mag-ingat ka sa tinatawag nilang love. Maaaring iyan ang makasira sa mga plano mo o makatutulong para makamit mo yung mga pinapangarap mo sa buhay. Kaya make a good choice. Maging single forever o magkaroon ng partner na tutulong sa'yo. Piliin mo sana yung taong alam mong magle-level up ka. Hindi ka pababayaan at tuturuan ka pa ng mga bagay na hindi mo pa alam. Handa siyang i-improve yung mga bagay na nalalaman mo. Yung kaya niyang itaas yung value mo bilang isang tao. Alam mo ba kung bakit? Hindi kasi pwedeng umasa lamang sa itsura, panandaliang saya, o sa mga bagay na madaling mawala para mapili mo ang tamang taong makakasama mo sa iyong buhay. Hindi kasi iyon ang dahilan para mag-stay sa'yo ng matagal ang isang taong minamahal mo. Kaya maging wais ka palagi sa pagpili para hindi mapunta sa wala ang iyong oras.
At maaaring iyan pa ang maging dahilan para masira ang future mo. Ang pinakamalaking desisyon kasi na gagawin natin sa ating buhay pagdating sa makakasama natin ay hindi lang tayo bumabase sa itsura. Bagkus ay ang magandang katangian ng isang tao na alam mong hindi magloloko para wala tayong pagsisisihan sa dulo. At hindi na tayo umabot sa puntong pipiliin na lang natin ng mag-isa at hindi na nararanasang sumaya. Tandaan mo yan. God bless. Kung ang napili mong partner ay kailangan mo pang bantayan para lamang hindi magloko, nasa maling tao ka.